Kuya, okay. Ngayong araw, isi-share ko sa inyo. Ayo, para sa inyo. Binibigyan lang po namin yung mga random people na nakikita namin. Tara na't sumama sa aking paglalakbay dito sa Pangarap na Lakbay. Hello mga Repatids, I'm Kuya Chichi at welcome sa Pangarap na Lakbay, kung saan meron tayong segment na Lutong Lakbay, kung saan tayo ay naglalakbay para magluto. Pero on top of that is yung story ng mga buhay ng mga makakasama natin. Kaya naman ready na ako makilala ang makakasama natin ngayon dito sa Lutong Lakbay. Pero bago ang lahat, make sure na nakasubscribe ka na, naka-follow, at i-share mo tong video na to para maraming ma-inspire sa story itatampok namin ngayong araw. Kaya naman without further ado, i-welcome na natin ang mga kasama natin dito sa Lutong Lakbay. So mga Repatids, ang mga kasama natin ngayon ay dating seafarer. Pero mas pinili niya na magstay dito sa Pilipinas at ipagpalit ang kanyang trabaho na napakaganda. Pero may story behind sa pag-let go niya ng kanyang trabaho. At alamin na natin yan. Kaya mga kasama natin ngayon ay walang iba kundi si Ate Rochelle! Palakpakan naman natin siya, guys! Ayan, hello Ate Rochelle. Maraming maraming salamat sa pagsama mo sa amin dito, sa pag-accept ng invitation natin. So, kamusta ka, ate?
Mabuti po, masayang masaya ngayong araw.
O, halata naman kasi may ngiti sa labi ni Ate Rochelle ngayong araw. So, Ate Rochelle, ano ba yung balita ko may business ka dito eh? Ano ba tong business mo?
Bali ito, ang business ko, tinatawag kong Street Souvlaki. Bali, concept siya na street food siya sa Greece.
Street food sa Greece. So, bakit naman inspired sa Greece ang concept ng business mo?
Bali kasi, nung pandemic, so yung mga cruise ship dati, hindi siya pwedeng mag-operate. So yung cruise ship namin, na-stuck siya sa Greece. So na-explore ko yung food nila, na-explore ko yung culture nila. Tapos nakita ko parang street food sa kanila, every kanto may tinitinda silang souvlaki. Tapos nung tinikman ko, sabi ko, parang magkiklik siya sa Pilipinas. So trinay kong i-bring yung concept niya sa Pilipinas para matikman naman ng mga Pilipino yung concept na yung mga food na tinitinda nila sa Greece.
Oh. Oh, so nagdora pala si Ate Rochelle sa Greece.
<laughs> Dala yung backpack.
So, ayan. So, ano sabi mo?
<laughs> Souvlaki.
Soblato? Soblaki. Ano yung soblato? Soblaki. Ano yun sa Pilipinas, kumbaga?
Para siyang shawarma sa Pilipinas.
Ah, okay.
Pero healthy version siya.
So ngayon, guys, so nalaman nyo na, ang lulutuin natin ngayon ay soblaki na inspired sa Greece.
Souvlaki. Sa Greece.
Na may sabi mo kanina, may touch of,
Filipino cuisine na siya. So, fusion ko siya para mag-click doon sa panlasa ng Pinoy.
kasi nga, di ba sa Greece, sabi mo natin, matabang.
Matabang.
So, alam mo naman ang Pilipino, gusto.
Matabang sila. Matabang saka Herbs. Eh tayo, gusto natin maalat, maasim, matamis.
Oo. Maalat, matamis, o kaya ayan, may sakit B. Di ba? Pero ayun, so ready na ako ate.
<laughs>
So ano ba yung mga ingredients na gagamitin natin?
Baling gagamitin natin is chicken fillet, tapos mga, ito yung mga suka, toyo.
Pag ba chicken fillet, kailangan yung chicken fillet? Uy, wali, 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 wali.
<laughs> Iika-ika lang. <laughs>
Ibahin mo yun. Ibahin mo, go. So chicken fillet,
Ay, chicken fillet, tas yung pantimpla natin, toyo, suka, pepper, at saka sugar. Yun yung typical na lasa ng Filipino sis.
sugar. Ah, may sugar.
Yung touch ng sweetness.
Okay. Tapos,
Tapos ito yung mga fresh na ilalagay natin. <laughs> Balik ko.
<laughs>
So ito yung mga fresh na ilalagay natin. Pag natimpla na natin siya.
okay. May pipino tayo dito.
Pipino, onion, lettuce, tapos tomato.
Mm-mm. So, eto, pita.
Ito yung pita na gagamitin natin sa pambalot.
Okay.
Tapos fries. Ayun, yung kaibahan niya sa shawarma, may fries na siya sa loob.
Ay, saka yayamanin ha. Kasi pag ito, nakikita ko lang to, mayaya.
<laughs>
Ay, hala, nanira. Nanira tayo, B. Ay, okay. So, ganun pala yun. Okay. So, guys, ready na kami at pero bago ang lahat yon, mag-apron muna tayo. Kasi, syempre, nasabihan tayo, wala daw tayong apron. Sorry, may budget na kami ngayon. Okay, ate, anong first step natin gagawin?
Ayun, bale ito, yung chicken, ibababad muna natin siya
Ayan, ibabad natin siya. Sas lalagyan natin ng mga pampalasa.
ng mga pampalasa.
So ngayon, naglagay na tayo ng paminta.
Paminta, toyo.
Oo. Pero masasabi mo ate na isa yun sa pinaka one of your challenging moments sa buhay mo, yung malayo sa pamilya. Ilang taon ka nung nagbarko?
Nung nag-work ko ako is 26 ako.
26 years.
25, 26.
Kaedad ko pala siya nung nagbarko.
Oh, 25, 26 years old ako.
Tapos ilang years ka?
Until last year, nag-work ko. Last year lang, hanggang last year ako nag-stop.
Ah, last year.
Pero this year lang talaga ako nag-decide na mag-stop na.
So back 6 years, grabe. Ilang bansa na ang napuntahan mo?
Hindi ko na mabilang eh.
Mga nasa 100?
Hindi na, pero parang Asia lang yung talagang hindi ko nalibot.
Wow, grabe naman.
Yun lang yung hindi ko nakuha ang kontrata. Nakapag-US ako, nakapag-Europe ako. Yun.
Anong bansa ang pinaka di mo makakalimutan?
Pinaka hindi ko makakalimutan. Europe.
Europe. Saang bansa sa Europe?
Amsterdam.
Ah, Amsterdam.
<laughs>
Sana all nakapunta no doon.
France, yun, ganun. Lalo na pagka yung opening ka, yung ginagawa pala, magstay kayo 2 months sa France, ganun.
Mm.
Malilibot mo talaga. Yun yung pinakamasaya.
So, nung pandemic, nandun ka pa rin sa ano?
Nung pandemic, na-stuck kami. As in, siguro mga 3 to 4 months kami palutang-lutang lang. Walang tumatanggap sa amin na port na pwede kang mag-dock.
Ah, so lutang lahat ng tao doon.
<laughs> Oo.
Hoy!
Wow, lutang kayo. <laughs>
<laughs> Kasi sabi niya, palutang-lutang.
Oo.
So, lutang doon yung mga tao doon. Okay, so ngayon guys, ibinababad na natin. So, minemekos-mekos na yan, oh.
Mekos-mekos natin yan.
Okay, so hinahalo-halo na natin yung chicken. So, after ng chicken, ano gagawin natin?
Ito, isa-set aside muna natin siya para manuot yung lasa. Tapos maghihiwa muna tayo ng pang-assemble natin.
Ah, okay. Sige, sige ate.
So ngayon guys, ang gagawin natin ay tatapon to. <laughs> Hindi. Ano gagawin dito?
Iluluto na natin.
Iluluto na natin tong chicken. Okay ate, go. Ikaw ate, what is the most challenging part nung nagwo-work ka?
Yung most challenging part.
Oo.
Siguro yung kailangan kong i-let go yung trabaho ko sa pagbabarko.
Okay lang malaman. Ano yung dahilan bakit nilet go mo yung trabaho mo sa pagbabarko?
Ayun, yung main reason talaga yung baby ko.
Ano nangyari sa baby mo?
Kasi actually, bali miracle baby kasi siya.
Okay.
So, naoperahan na ako sa ovarian cyst twice. So, first, yung 15 years old ako, natanggal na yung isang ovary ko. So, natira yung half. And then, nung 21 ako, nagka-ovarian cyst ulit ako. So, pero sabi ng doktor, dahil bata ako, ang ginawa, sinave niya yung half. Parang tinapyas lang yung mismong cyst. Sinave niya yung half para magkaroon pa rin ako ng monthly cycle. Kasi para sa hormonal imbalance ko.
Okay.
Pero sinabihan niya ako na hindi na ako magkakababy.
Oh, pero nagkaroon ka pa rin ng baby.
O, kasi, oo. Kaya sobrang lahat ng doktor simula dun sa... Kasi nalaman ko siya nasa US ako eh, naka-onboard ako. So, simula nung nalaman siya, lahat ng doktor talagang tawag sa kanya, miracle baby. Kasi nagulat sila na nakabuo pa ako na half na lang talaga yung ovary ko.
Okay. So nagkaroon ka na ng ovarian cyst, tapos ilang taon ka pa nung
Ovarian cyst. Anong nabuntis ako, 31 na ako. O, kaya talagang hindi ko na, wala na talaga siya sa utak ko.
31, di ba hirap na din yun?
Nasa utak ko na lang trabaho, career, parang yun na lang yung center. Kaya all of a sudden, nung nalaman kong pregnant ako, parang hindi ko alam eh kung saan ako talaga mag-i-start. Kasi wala na siya sa plan ko sa buhay ko. Kasi kung sinabihan ka na ng doctor mo na wala na talagang chance na magka-baby ka. So yung utak mo, lalo na 30, 31, 30 ako actually nabuntis eh. So 30 ka, wala na talaga siya sa utak mo. So ang aim ko na lang noon, mag-dire-diretso sa career ko sa pagbabarko.
Ano una ating naramdaman mo nung nalaman mo na buntis ka?
Ha, ataka. Sobrang totoo ba to? Na talaga bang, kasi ang daming question sa utak ko eh.
Oh.
Paano nangyari? Paano nabuo? Ganun. Parang sabi, hindi na daw. Kaya nung nalaman kong buntis, sobrang-sobrang happy ko talaga.
I'm so happy for you, ate.
Thank you po.
Grabe. Can you imagine? Kaya minsan talaga, ano, wag tayong mawala ng pag-asa na dahil lang sa sinabi ng doktor. 'Di ba?
Oh.
Talagang miracle. Kasi biruin mo, sinabihan ka na na hindi ka na magkakaanak. Tapos, 31 ka pa nun, talagang nawalan ka na ng chance. Pero nung until 31, pinagpe-pray mo pa rin na magkaanak ka.
Yes, talagang kasama siya sa prayers ko.
Talagang, ano no, answered prayer.
Oo. Kasi sabi ko kahit isa lang, parang bigyan lang ako kahit isa. Ayan, binigyan niya ako ng isa.
Saludo kami sa'yo, Ate Rochelle, kasi biruin mo.
Kaya sabi nila, totoo talaga yung sinabi nila na pag humiling ka, hindi agad ibibigay. Kasi ako nung una, hinihiling ko siya talaga. Parang ginive up ko na siya kasi sinabi, pero at the back of your mind, hoping ka.
Oo.
So talagang kapag ka para sa'yo, ibibigay talaga ni Lord.
Oo. So ate, ano yung huli mong nilagay kanina?
Ayun, nilagyan din, inad ko lang siya ng toyo para
Toyo.
mas malasa siya. Kasi usually binababad ko siya ng at least 24 hours para malukot yung lasa.
Oh. Okay. So ngayon, ang iluluto na natin ay ang fries.
Fries, yung fries para dun.
So pagkatapos ng fries, ano na gagawin natin?
Mag-iinit tayo ng pita, tapos mag-a-assemble na tayo.
Okay.
Assemble ka nun sa'yo, tapos mag-a-assemble.
Ay, sige. Tapos ipatitikim ko yung sa akin, sa'yo.
Para fun.
Tapos ipatitikim ko mo yung sa akin.
Sige.
Okay, so ngayon Ate Rochelle, ano na ang next nating gagawin?
Mag-iit na tayo ng pita.
Wow, pita.
Yan, one for you, one for me.
So may technique to ate yung gano'n, no?
<laughs> Pizza yun eh.
Ay, ganun ba yun? Di ba yun?
<laughs>
Ayan guys. Ang init na.
Yan, okay na yun.
Sana ganito di pag-ibig niya. Hoy! So ngayon guys, imimekos-mekos na natin, imimix natin. So ako, gagawan kita ate, gagawan mo ako ng sayo.
Okay.
Okay, so anong first thing natin na gagawin ate?
First, lalagay ka ng lettuce.
Every bite, lettuce agad. Huy!
<laughs> Tapos, cucumber.
Cucumber.
Ayan.
Ayan.
And then, onion.
Onion. Oh, mahilig ako sa onion. Ikaw ate, mahilig ka sa onion?
Oo, mahilig ako sa onion.
Sige, sige. Ilagay natin.
<laughs> Yung buong block, ilagay natin.
<laughs> Oo.
Ayan. Tapos, lalagyan na natin siya ng meat.
Yan, okay. So ito, ilalagay natin yung chicken na niluto natin. Dagdagan mo ate, huwag mo akong tipid.
<laughs>
Huy!
Ayan.
Ayan. Magkano yung isang ganito ate?
85.
Pero ngayon ate, yung business mo sumasapat naman sa income mo, sa mga pangangailangan nyo.
Oo. Oo, sumasapat. Yes, sumasapat naman siya. Kuya Chi, dyan yan. Baka maubos mo.
Ay, sorry, sorry, hindi ko alam.
<laughs>
Dito pala yan. Sorry na. Ate Rochelle, asan yung asawa mo?
Good term naman kami, pero ano lang, parang co-parenting.
Hindi na natin naaalamin yon dahil masyadong controversial po ang love story ni Ate Rochelle.
<laughs>
Pero siya ay masaya ngayon.
Yes,
Open ka ba ngayong magmahal?
Ah, magmahal sa baby ko muna.
Uy!
Siya muna focus natin ngayon.
Ah, sa baby. Loko.
<laughs> Ayun, tapos last, ito.
Okay.
Ito, ano siya, ito yung tzatziki sauce na tawag. So, tzatziki.
Chiquititi? Ay, chakiti. Ano daw? Ano? Ano, sorry?
<laughs> Tzatziki, bali, pure na Greek yogurt siya.
Chachiti. Ah, yogurt. O, sige.
Yun yung kaibahan niya. Kasi di ba yun sa shawarma, mga mayo, ganun. Ito, pure siya na.
Mm-mm.
Ito yung healthy version niya. So, mababa siya sa calories.
Wow. Ay, pwede sa akin yan, B. Okay. Mekos, mekos na yan, ga.
Tapos, lalagyan natin ito. Parang touch lang.
Ay, touch yung ganyan lang.
<laughs> Ganun lang.
Ay, umikot.
<laughs> Meron na siya. May kulay.
Ay, meron na. Tapos, pepper.
Pepper, yes. Tapos, ayan, dyan natin matitignan yung galing mo sa pagbabalot. <laughs>
Ay, paano bang magbalot?
Ilagay mo siya sa pinaka-corner.
Ito.
Ganito. Tapos, fold mo muna siya.
Ayan. Okay. So, guys, ito na ang aking nagawa. Tulog na.
<laughs>
<laughs> Ayan, guys. So, tingnan nyo naman, guys. Okay. So, ate, ngayon ang gagawin natin. Titikman mo yung niluto ko. Titikman kita. Ay, titikman ko to. Okay. Ayan.
Cheers!
Cheers.
Bon appetit!
Okay. Ayan, sarap. Uy, wala pa.
<laughs>
Kailangan dito malaki pag-bite, di ba?
Kamusta naman yung lasa, Kuya Chi? Baka mabilaukan ka. Tubig na! <laughs>
Tapos, ang sarap. Palakpakan natin si ate. Palakpakan natin. Palakpakan natin si Ate Rochelle. Ikaw, Ate Rochelle, thank you, thank you so much sa ginawa mo sa akin na to. Ang sarap. Pero Ate Rochelle, anong gusto mong sabihin sa mga kababaihan na kagaya mo na dumanas nung na-experience mo na nawala ng pag-asa dahil sakit sa ovary, tapos sinabihan na ng doktor na wala nang chance magkaanak?
Una-una, pray. Prayers talaga. Kasi nasa taas yun eh. Na kay Lord yun kung ibibigay niya ba talaga sa'yo. At saka, second, mag-antay ka nung right time. Kasi, kumbaga kung kahit nakalaan yun para sa'yo, kung hindi pa yun yung right time, hindi pa niya ibibigay sa'yo. Ibibigay niya talaga yun sa'yo kapag oras na. Minsan, yung mga bagay na gusto natin, nag-happen siya unexpectedly. Kung dun sa mga oras na hindi mo inaasahan. So, huwag kayong mawawala ng pag-asa kasi someday, ibibigay ni Lord yun sa inyo.
Palakpakan natin si Ate Rochelle. Grabe, alam mo, Ate Rochelle, hanga ako sa pinagdaanan mo. Biruin mo, at age of 26, nag-sacrifice ka sa ibang bansa para, syempre, tulungan yung family mo. Ngayon, Nagkaroon ka ng ovarian cyst. Tapos, syempre, sawi din sa love life, di ba? <laughs> Tapos, di ba, nilet go mo yung work mo para sa baby mo.
Mm.
Ang daming pinagdaanan sa buhay ni Ate Rochelle. Kaya naman sa bawat luto, sa bawat lagatak ng ingredients na ginagawa ni Ate Rochelle is ramdam natin yung talagang sakripisyo na ginagawa niya. At lahat ng to, ginagawa ni Ate Rochelle para sa baby niya. 'Di ba? Kasi nilet go mo yung trabaho mo, kung tutuusin, mas, 'di ba, malaki ang sahod mo doon, pero sinacrifice mo talaga.
Oo, malaki.
Saludo. Ikaw ay natatanging ina. Kaya ikaw, Ate Rochelle, ay tunay na inspirasyon sa mga manonood natin.
Thank you po.
Kaya thank you! Thank you, Ate Rochelle, for sharing your story.
Thank you. Thank you din.
Thank you din sa pagsama mo sa amin dito sa Lutong Lakbay, sa pagpapatikim mo sa amin ito. So, pwede mong i-promote yung business mo sa kanila, ate.
Ayun, punta po kayo sa One Union Civica, sa Galas Food Hub, Street Souvlaki po. Eh, makikita nyo rin kami sa Facebook. Search nyo lang Street Souvlaki.
Pwede din kayo mag-deliver, di ba?
Yes, may delivery rin kami.
Nagdi-deliver kayo.
Pwede kami nagdi-deliver kami.
Wow.
Pwede din tayo mag-book via Lalamove.
Wow! So guys, mag-order na kayo kasi para to sa baby niya, di ba? Kaya, thank you, thank you so much, Ate Rochelle.
Thank you, Kuya Chi. Thank you sa pagdalaw.
Thank you, thank you sa time mo. So yun nga mga repatids at kalakbayers, sana'y marami kayong napulot na aral sa kwento ni Ate Rochelle na talaga namang nakaka-inspire. So mga repatids, mga kalakbayers, don't forget to share, like, and subscribe itong video na to, guys. And pwede din kayo mag-comment kung may mga suggestion kayo. Again, maraming salamat sa panonood. At hanggang sa muli, ito ang Lutong Lakbay, kung saan sa bawat luto ay meron tayong kwentong natututunan. Hanggang sa muli, see you! Bye-bye!